Speedometer D I Y.
At iyon, magandang araw mga idolo for today's video. At ayun na nga ni, ay nasira yung ating speedometer. Kaya ayun, lalaro tayo dun sa triathlon sa Niyugyugan, ay hindi umabot yung ating repair kit para dun sa ating, uh, speedometer, which is xoss G. Kaya yun, umorder tayo at ayun, hindi umabot nga. Hanggang sa nakauwi tayo, ay dumating na yung parcel natin kung kailan tapos na yung event. Kaya ayun, no choice. Ang ginawa natin ay D I Y lang. At ayun na nga mga idolo, eto na yung kanyang repair kit. At sa mga gustong mag-ayos dyan ng, uh, kanilang speedometer na xoss G at ganito rin yung sitwasyon, ay ito yung maire-recommend ko sa inyo na paraan para maayos siya kung sakaling, uh, hindi nyo muna siya balak palitan at wala pa kayong, uh, gaanong budget para palitan yung inyong xoss G. At ito, buksan na natin siya mga idolo. Yan, let's go! So, ang presyo pala nito mga idol is nasa one hundred pesos lang. Yan. At ito na nga siya mga idolo. Yan. Ito. Wala na siyang ibang laman. Yan, ito lang. Yan. Buksan na natin siya. So, ang laman ng kanyang kahon ay ito. Yung laman ng kanyang yun. Oops. Yan, ito na nga siya mga idol. At yun nga mga idol, gaya na sabi ko, meron siyang kasamang, ito na yung laman niya. Yan, ito yung tinatawag na yung repair kit niya. At ito, may kasama siyang mga screw maliliit. Yan, hindi ko siya mapakita ng ayos, pero ayan siya. Yan, limang piraso siya, ano. Ito yung kanyang mismong repair kit. So, hindi ko pa to sure kung talagang mag-fit sa kanya. At ayun, bahala na. Check natin mamaya. At sa ngayon, kunin na natin yung ating speedometer at itakid na natin to. Let's go! So, ayan yung kanyang speedometer. Ayun, yung ebidensya nung nilay-, nilaro natin siya sa niyugyugan. At ito yung pagka-D I Y natin sa kanya. Electric tape lang ang waon. <laughs> Ayan. Hmm. Ayan. Okay. Ito yung nasira sa kanya. Ayan. Ito, natanggal. Naputol dito. Ayan. Ito yung natira. Kaya, ayan. Ayusin muna natin. Let's go!
So at ito na nga siya mga idolo, at ito na yung kanyang repair kit. Ito yung screws. Yan, apat na lang ang nilabas ko kasi hindi ko nalalagyan itong kanyang gitna kasi mayroon siya ditong ano idol yan. Yan, sa luminaw ka. Luminaw ka. Yun, meron kasi siyang ayan, yung butas niya, yung para dun sa tunog. Yan, sa notification niya. Yan yung nasira talaga. Oh, yan, ito. Ito yung okay pa. At ito, yung sa pagtakid dito mga idol, yan, ganyan lang ang gawin natin sa kanya. Yan, sa pagtakid natin, ipap-, yan, ipapasok lang natin siya dito. Yan. Yun, okay na yun. Tanggalin na natin tong ano na yan. Hindi na natin kailangan yan. At ito na siya mga idol. Yan. Yan. After nating masuot yan dyan, ito namang screw ang itatakid natin sa kanya. Yan. Kailangan natin siyang butasan talaga mga idol. Yung plastic niya, yung para bumaon. Yan. Sunod naman, kailangan lang natin siya idiin. Yan, tapos iikot-ikot.
At ayan na siya mga idol, okay na siya, naikabit na natin. Ayan na. At subukan naman natin siya dun sa bike kung ano ang magiging fittings niya doon. Let's go! So dito na siya mga idol, yung kanyang bagong repair kit. At testingin na natin siya ngayon. Aha. Ito, kinabit na natin siya. Ayan. Ikot. Okay, naglock siya mga idol. Okay na siya, maganda ang pagkakakabit. Okay, goods. Ah, sa mga gusto dyan ng ganito ay yon. Ah, comment lang kayo para masend ko sa inyo yung link ng sa Shopee. Alright, let's go! At yun ang mga idol, naikabit na natin yung bago nating repair kit para dun sa speedometer na xoss G. At ayun, positive, maganda naman yung kanyang kinalabasan, kaya approve siya para sa akin. Sa mga gusto dyan na umorder or gusto malaman kung saan ko yun nabili, ay mag-comment lang kayo. Siyempre, lalo na dun sa mga parehas ang nangyari dun sa speedometer. Kasi alam ko, karaniwan sa mga xoss G talaga, yun talaga ang unang bumibigay. Ayan. Kaya yun mga idol, sana may natutunan kayo sa ngayong video at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel mga idol. Maraming salamat sa pagsama sa video na to at shoutout sa mga sumusuporta sa akin dyan. At iyon, ride safe sa inyo palagi at magandang araw. Thank you!